Pinag-aaralan na ng Department of Finance ang pagpapataw ng dagdag buwis sa mga junk food para sa dagdag na kita sa susunod na taon. Samantala, natanong din sa budget hearing ng Senado sa D O F ang problema sa smuggling na tila nila'y walang napapanagot o nakukulong. Narito ang report.
Sa budget hearing sa Senado ng panukalang budget ng Department of Finance para sa susunod na taon, isa sa naungkat ang posibleng paglalagay ng dagdag buwis sa mga chichirya o junk food. Pinaghihinay ng ilang senador ang D O F sa posibilidad na yan. Pero paglilinaw ng D O F,
Nutritional food.
Tawag po namin salty and uh, sugary products po.
Exactly. Mm-hmm. Kasama po yung mga chichirya doon.
Pinag-aaralan pa lang naman po yan. Wala pa hong bill.
But there are so many people, mahirap na kababayan, inuulam po yan. Kasi very affordable, piso lang, makakabili na silang ul- ulam na nila yon. Now, siyempre, pag pinatungan po natin ang excise tax yan, ipapasa po yan ng ano, manufacturer. Maapektuhan po yung mga mahirap. Yun na lang po siguro yung uh, request ko sa inyo, pag-aralan niyo po mabuti. Baka marami pa pong pwedeng taksan dyan.
natalakay din ang problema sa smuggling. Tanong ni Senator Raffy Tulfo, bakit tila walang napapanagot at nakukulong na smugglers at naaabsuelto lang ang mga kaso dahil sa kakulangan ng probable cause? Sabi pa ni Tulfo, sa halos isandaan at anim na pung kaso, pitungput anim umano ang ibinasura ng Justice Department.
Kailangan po talaga may masampulan dahil kapag wala pong nasasampulan, huli po kayo ng huli, at wala pong nakukulong, pinagtatawanan lang po tayo sa ibang bansa. Totoo po yan. Dapat po meron ng na pamunti, nakulong sa Muntinlupa by now.
We are uh, trying to verify all those informations that you have been telling us. Where in fact, sir, uh, I joined the Bureau last year from uh, the Armed Forces. Where in fact, uh, the uh, anti-smuggling of the effort of the Bureau so far is the highest in its history, sir, when I joined the Bureau.
Binigyan din naman ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang kanilang pangakong pagbutihin pa ang taxpayer experience, mas mabilis sa trade procedure at ayusin pa ang fiscal transparency. Ilan lang sa paglalaanan ng kanilang budget ang pagpapalakas ng workforce, digitalization at modernization program.
We maintain our focus on digitalization and modernization with significant investments across multiple agencies. The B I R, Bureau of Customs, and the Bureau of the Treasury, ensuring that funds were effectively put to use in supporting various programs and initiatives.